Nandito tayo ngayon sa may papunta ng San Vicente. Kumanan ako dito sa may Dicayo Bridge dahil makikifiesta. <laughs> Kain na naman. Actually kanina, doon kami nagtanghalian sa bahay nila Sir Raffles eh. Dahil birthday niya ngayong araw. Tsaka sa isang co-teacher namin, si Ma'am Tatsuki Bagsigan. Happy birthday po, ma'am. Punta na tayo ng Brgy. Patik kasi fiesta. Inimbitahan kami ng aming mahal na punong guro. Hi, ma'am!
Okay pag-abot.
Dito sa kanilang bahay sa may Brgy. Patik, Katipunan, Zamboanga del Norte. Today is Wednesday and supposedly may pasok pero nagkaroon ng suspension ng klase kaninang umaga dahil sa samaan ng panahon. Kita nyo naman yung langit, di ba? Medyo madilim. Pero sigurado maraming makikipiesta sa Brgy. Patik. Welcome to Brgy. Patik na. Sana hindi ako mula ng gasolina. Puro bundok pala dito sa Patik. Sir, kaila ka mga Abrigana? Ah, kanang naay paa na dito pa, boss? Ah, okay. Salamat, sir. Lagpas na ako. Hinahanap ko yung sakyan ni Raffles eh. Wala dito. Papasok pala dun sa may kakanan pala dito. Ito, galing to dun. <laughs> Sir! Happy Fiesta! Asan ka naman, Abrigana? Straight ra? <laughs> Dito sa ako. <laughs> Hapit ra ko diya og baka hapit. Dol na?
Layo-layo mga duha ka balay dito dahil.
Ah, okay. Sir, salamat. Uli na mo?
Di na man dagan nang Oh, kanina rami.
Uli na mo? Unsa oras?
Tres ni nani. Tayo pa man si Raffles. Upay pag-abot ni Raffles. Ako ra gyud nagoyog.
<laughs> Hi, ma'am.
Upay pag-abot.
Wala man nagtagbo sa Luigi?
Nagtagbo.
Dito yun?
Ako pipipan. Abi na ako.
Doon?
Human na siya dire.
Wala, ano buwan, buwan.
Nga naman. Hi, ma'am. Mag-vlog ko, ma'am. <laughs> Medyo.
Hi! Saan kay tawagan na Sir Gani?
Ikaw, ma'am. 360.
Ah, 360 lagi.
Yes, ma'am. Oh, nakita mi. Akong gipipipan.
Ako man po, wala siya naminaw.
Wala.
Bro, wag siya naminaw, niluli gyud siya.
Ma'am, thank you, ma'am. Ako.
Naa na gud siya diha na sa covered court. Amo na bitagtagbo.
Dito mi sa kuan, sinuyak.
Naa na gyud siya diha mismo.
Ma'am, salamat. Thank you, ma'am. Ma'am, salamat. <laughs> Sir, thank you. Panihapon na to, sir. Amping, amping. Sir, ikaw mag-voice over, ani, sir. <laughs> Ma'am, salamat. Sir, thank you, sir. Dito na ako mag-sigarilyo sa coffee. Alright, so ito na mga kabarsi, natapos na ang fiesta.